Hello mga sir, nakikita nyo ba yan mga sir? Ayan, kung titignan nyo, parang sira na, di ba? Pero alam nyo ba na hindi pa sira yan mga sir? Ayan, nakikita nyo mga basag-basag sa gitna. Hindi pa talaga basag yan mga sir, papakita ko sa inyo. Tatagilid natin ha. So ayun, hindi pa talaga siya basag. Ayan, kasi ano, nakatagilid, walang indikasyon na basag siya. Walang kumikintab na biak, di ba? So, hindi pa talaga yan sira pagka ganyan. Tapos, yung nakikita nyo naman na ito, nag-iiba-ibang kulay. Ang ibig sabihin lang niyan, mayroong grounded sa display. So, hindi pa rin sira yan pag ganyan. Pag may mga ganyan kayong cellphone, hindi pa sira yan. So, may grounded lang siya na display sa loob. Kasi ito daw pala ay bumagsak to. Medyo mataas yung pinagbagsakan at napunta sa tubig. Kaya ang akala niya ay basag na yung ibabaw kasi nga bumagsak. Pero ang suspetsa ko dito, grounded lang to. Nabasa lang to. Yun ang naging problema niya, naging grounded. So ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko inaayos yung ganito. So ito mga sir, ha, paalala lang, wag na wag nyo pong gagayahin kasi mga scientist lang po ang gumagawa nito. Ayan o, nakikita nyo, ayan o. Sa gilid, di ba? Indikasyon na nabasa yung L C D. Ang naging problema niya na yun, yung connector na yan. Wait, i-zoom natin na para makita natin ang gusto. Ayan. Kung makikita nyo, parang normal lang siya. Pero ang totoo niyan, yung mga linya niyan, dikit-dikit na yan. Kaya nagiging grounded na. Kaya yung mga display doon na nakita natin kanina, nagra-rumble-rumble na yung display kasi nga grounded na siya. So, ganito lang ginagawa ko dyan mga sir. Ulitin ko mga sir, wag na wag niyong gagayahin kasi mga scientist lang ang gumagawa na ito. So, papakita ko lang sa inyo. So, ito. Ah, wait, lalagyan lang natin ng mantika yung ano, ating connector na may grounded. Wait lang, hanapin natin mantika. Ayan, may mantika na. So, kung titignan kasi parang madali lang pero hindi to basta-basta. Mukha lang siyang madali pero pinag-aaralan talaga yan ng napakahabang panahon. Mm. Tsaka doon pa namin pinractice sa may time machine yan.
Oo, sa pinagpraktisan ni Goku. So dito kailangan lang natin, ito ang isa sa mga kailangan natin, yung panghinang. Tapos pangalawa yung ating cutter blade. Yung cutter blade, yung una, habang matigas pa, unti-unting lumalambot, hinihiwa na natin yung pinaghiwa-hiwalay na natin yung mga linya na nagdikit-dikit. So ayan, kaya medyo dahan-dahan lang. Hihintayin natin siya na lumambot, lumambot ng gusto. So ayun, ayun, lumambot na. So pag lumambot na siya, ibig sabihin, okay, pwede na natin siyang uh, sagarin sa paghiwa para tuluyan nang maghiwa-hiwalay yung mga nagdikit-dikit na linya. So ayan. Kailangan sigurado na pantay yung connector doon sa kanyang nilalapatan. So pantay lang natin. Oh, wait, medyo maalog kasi. Okay. Ayan, ayan, okay na, okay. So dito, tatabi na natin yung ating panghinang. Kasi nga dito na natin siya paghihiwalay-hiwalayin ng tuluyan yung mga linya. So para hindi na magkaroon ng grounded. Ayan, ayan, nakikita nyo, hiwalay-hiwalay natin yung mga linya para hindi na siya grounded. At bumalik na sa ayos yung kanyang display. Okay. So ayan, hiniwalay-hiwalay natin na. So sa ikatlong pagkakataon, paalala lang ulit, wag na wag nyo pong gagayahin, ha? Mga scientist lang po ang gumagawa niyan. So lilinisin lang natin dahil napaghiwa-hiwalay na natin yung mga nagdikit-dikit na linya, kaya nag-grounded. So ayun, ang ganda oh. Tignan nyo, pansinin nyo. Oh, di ba? Ang ganda na ng spacing niya. Maganda na yung kanyang pagkakapwesto. So check natin kung success ba yung ating ginawa. Boom! Magic! Kita nyo yun? Ganun lang yun. Kasimple. Para sa akin.